Ano ang pagkain natin? Sorbetes, panalo. Mas mabuti kung may mais. Lahat umalis sa daan, ako naman para magmerienda. Sa bilis ng kain mo, mauubos mo ang laman ng ref, Suzy. Anong nangyayari? Mukhang panibagong hamon ito. Sana mabigyan ako ng pagkakataon na punuin ang tiyan ko. Kahit na kailangan kong kumain ng dahan-dahan, hindi yun malamang. Kakain ako ng mabilis. Tara na, guys. Mukhang nakakamatay itong burger na ito. Masisiyahan ako sa bawat huling bahagi at bawat huling kagat hanggang sa kasiyahan. Suzy, baka mas mabagal ka pa kaysa sa kailangan. Hindi mo matatapos ang burger mo kung ganyan ka. Kaya't bakit hindi kita tulungan ng kaunti? Ayan. Ngayon, ay kita na natin ang dulo para sa ating lahat. Talagang nag-e-enjoy na ako dito. Ha? Uy, saan napunta ang mga masasarap na bagay? Ano? Mary? Ikaw ba ang may gawa nito? Gusto ko lang makatulong. Pasensya, wala nang oras para magtsikahan. Tinatawag na ako ng double-decker na burger na ito. Ganito rin ako. At may kasama akong Coke para dito. Panoorin mo habang nagtala ako ng world record sa paglamon ng buong burger. Hindi ko inaasahan yon. Tapos na at tapos na. Ngayon, uwiwasin ko na ito. Ang perpektong kombinasyon. Hey, nakuha ko ang magandang card ngayon. Maraming salamat. Wow! Buhay pagong ito para sa akin. Oh, madulas na isda? Sana hindi naman. Ayoko itong kainin sa kahit anong bilis. Ako, ang baho at madulas pa. Kadiri. Hindi, ayoko na. Hindi ko na kaya. Pakiramdam ko masusuka ako. Bakit ang laki nito? Anong bangungot? Mary, paano mo nagagawa yan? Ano? Ibig kong sabihin, hindi naman ganun kasama. Tingnan mo ito.
Sa tingin ko, hindi ko kayang ulitin ang ginawa mo. At hindi mo na kailangan gawin. Gagawa kami ng smoothie ng lamang dagat para sa'yo. Ilalagay ang lalaking ito sa blender at magkakaroon tayo ng napakabango na inumin na pwede mong inumin ng mabilis. Kuha ka lang. Pero ayoko. Hindi. Sigurado akong gusto mo. Magugustuhan mo ito. Hindi. Kahit kaunti. Nako, kadiri. Nangyayari talaga. Handa na ako para sa bagong putahe. At salamat, lalanghapin ko na lang, kahit ano man yon. Medyo mabilis? Sige, ganun na lang. Hindi talaga ako masaya sa card ko. Hindi. Teka lang. Ano? Anong meron, Mary? Ilalagay ko na lahat ng chips sa mangkok na ito. Hindi na kailangan ng mga lata. Huling batch ng chips. Ngayon, para sa huling hakbang. Bakit mo gagawin yan? Hindi. Wow! Heads up! Ibuka ang mga bibig, mga kaibigan, at kumain na. Hindi ako sigurado kung kahit isang chip ay aabot sa akin. Ay, nagsalita masyado ng maaga, pero gusto ko pa. Sige, hindi. Pagalan mo, hindi ko kaya silang lahat agad. May nahuli sa ulan ng Pringles. Hindi ako galit dito. Yay, bilis ang palayaw ko. Paulit-ulit lang. Hindi totoo. May bago kaming putahe. Noodles na may sarsa. Kakainin ko ito sa karaniwang bilis. Narito tayo. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Kailangan kong gawing mas compact ito. Mas mabuti na. Magandang asal. Ang sarap. Ikaw na ang sunod. Minumungkahi kong simulan mo na. Pakiramdam ko't magtatagal ito. Wow, ang haba ng piraso ng spaghetti. Iniisip ko kung saan ito patungo. Ano ba yan? Anong ginagawa mo dito? Kadiri! Ang gulo ng isip ko ngayon.
Jane, umalis ka na dito. Pasensya na. Kailangan ko lang tapusin itong pansit. Ah! Umalis ka na? Grabe. Ano? Siguro malapit na ako sa dulo. Sana sabihin mong malapit na nga ako. Oh, nauwi sa basurahan. Si Mary ang may gawa nito lahat. Dapat malaman ko na. Mag-iingat ka, Mary. Pagkaing basurahan? Talagang nakakatawa. Hindi. Nako, mukha siyang galit na galit. Bon appetit! Oo, sa wakas, makakakain na ako ng mabilis. Ah! Oh! Oh, at ito ay cake. Mukhang napaka-appetizing. Sisimulan ko na kung hindi kayo tututol. Wala akong masabi. Ang paghihintay ay nakakamatay. Natatakam na ako ng sobra-sobra. Teka lang, susunod na ako? Maniwala ka sa akin, kailangan ko lang ng ilang segundo para matapos ito. Noon pa man gusto ko nang sumugod sa isang cake ng dire-diretso. Wow! Wala akong kamalay-malay na mahilig pala siya sa matatamis. Anong tinitingnan niyo, mga guys? Oh, ayos lang lahat dito? Nakikita kong malinis na ang iyong plato, sa madaling sabi. Magsisimula ako ng dahan-dahan sa icing muna. Wow! At aalagaan namin ang cake para sa'yo. Oh, uy, saan napunta lahat ng cake ko? Ang bagal mo kumilos, kailangan naming may gawin. Ang galing niyo namang mga kaibigan. Walang makakahawak sa pagkain ko ngayon. Oh, ayun. Balik sa unti-unti kong pagkain. Oh, hindi, broccoli? Walang magawa kundi subukan, ha? Eh, hindi talaga para sa akin. Mukhang hindi rin gusto ni Suzy. Talagang duda akong magugustuhan ko rin ito. Sige. Ngunit may oras akong subukan at pagbutihin ito. Oh, sa bilis na ito, tatanda na ako bago ka pa man magsimula.
Oh, ang pagpapasensya ay isang birtud, kaibigan. Tingnan mo kung gaano na ito kaganda ngayon. At sa ibabaw ay maglalagay ng konting sarsa. Anong obra, maestrang pangkusina? Maganda, masarap, at masustansya. Panahon na para kumain. Naku, mukhang nagkamali ako sa pagsabing masarap ito. Oh, ito ay kasuklam-suklam. Ang cheesy sauce ang magliligtas sa akin. Eh, ngayon, natatakot akong subukan ito. Sa palagay ko, mas madali itong tatanggapin kung hatiin ko ito. Tawagin mo akong Hoover, sinisipsip ko ang bawat maliliit na puno. Ay, naku, may barado. Pasensya na, hindi ko sinasadya yon. Nakakahiya. Ah. Ngayon, nasa panig ko ang swerte. Oh, tignan natin kung totoo. Hmm? Nalilito ako? Anong meron sa mga halaman? Ha? Aray, aray, ang talim. Subukan ko. Sige. Hindi ako sigurado kung magugustuhan ko ito. Yuck, tapos na ako. Sinubukan ko at iyon na yon. Hindi mo talaga binibenta ang mga ito, ano? Siguro kung hihiwa-hiwain ko ito, baka hindi na ito ganun kasama. Tingnan natin. Ew, hindi. Hindi pa rin mas mabuti. Pero kung tama ang natatandaan ko, maganda ito para sa balat mo. Isang maskara sa mukha ang makakatulong sa akin. Ramdam ko ang paglambot ng balat ko habang nagsasalita ako. Anong gagawin ko? Sige, kung ano man yon. Swertihin sana ako. Wow! Matibay ang loob ni Susie. At ngipin din. Ble, hindi ko na kayang kumain pa. Hindi ko dapat sinubukan. Bagaman, tingnan mo ang nagawa ko dito. Aba, hindi masama. Paano ka karaniwang kumakain? Mabagal? Katamtaman? O mabilis na bilis? Sabihin sa amin sa seksyon ng komento at pindutin din ang subscribe button. Hindi kailanman boring ang buhay sa aming channel, kaya tingnan din ang iba naming mga video. Hanggang sa susunod!